So ayun guys, nandito tayo sa San Jose. Puntahan natin itong rice mix na pinagkakaabalahan dito sa San Jose. Tara, puntahan natin. Na meron siyang tapa o 45 lang. Kung gusto mag-ano ng egg, dagdag ka ng 15. Tara, puntahan natin.
Wala yung Aaron? Tignan mo yung gusto nito. Takip ka mo. Bali, sisig extra rice na lang po, tapos may isang egg.
Apa.
Oh! Christina ba to? Christina. Ano po yung babaguhin? Isang fried noodles na lang sa inyo, tapos?
Pareho lang po tapa.
Isang fried noodles, saka dalawang tapa. Na? Oo nga. Oo. LJ? Hindi po maanghang eh. Yung sisig po, maanghang po yun.
So, ano guys, inuwi na natin itong rice mix na in-order natin sa San Jose na napakasarap at nagte-trending. Ayun nga guys, sa halagang 45, makakain ka na ng rice mix. May iba't ibang flavors na pwede mong piliin. Meron rice mix with adobo, rice mix with langgunisa squids, meron siyang rice mix bopis, rice mix with, meron din silang rice mix adobo, meron din siyang rice mix with ham. Kaya in-order natin tong sisig. Tara, tikman natin. Ayun guys, oh. Sa halagang 45, puno siya. So, tikman natin kung bakit pinagkakaabalahan to sa El Canto dito sa San Jose, Bulacan, Bulacan, tong rice mix na to. Meron din silang tindang fried noodles with siomai.
Masarap siya guys, masarap. Masarap yung nila. Ito in order ko, bali rice mix sisig. Pero meron silang, ang best seller nila ay yung rice mix with tapa. Kaya pag pinagawa ko, masarap. Masarap yung spice nila na. Pero guys, nagbubukas lang sila tuwing gabi. Yung alas 7 hanggang alas 12 ng gabi. Kaya kung may time kayong bumili at wala kayong ano, bumili na kayo dyan sa El Canto sa San Jose ng rice mix. Hanggang doon lang tayo. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.